Hello mga idol, mga ka-YouTube. Isang magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay 5:27 AM mga idol. At medyo maambon. Oh, mula na pala mga idol. Mga idol, ang kaganapan dito sa Divisoria Recto mga ka-idol. Medyo wala na siyang vendor. Nakalipitan na. Ganitong oras mga ka-idol ang paglilinis dito sa Divisoria. Ah. Uy. Ayan mga idol, hinahakot na yung basura. Habang ang bubuga ng tubig ay nandun sa bandang dulo na yung mga idol. Pagtapos itong walisan mga idol, bubugahan nila ng tubig para maalis yung mga putik-putik. Mabilis lang naman yan mga idol.
Medyo pangit.
Thank you for watching mga idol. Hanggang dito na lang ang ating video. Sana'y nagustuhan ninyo. Maraming salamat sa inyong panonood mga idol. Bye bye. See you in next video mga idol.